Pinag-uusapan po ngayon etong gulo na itong mga D D S dyan sa The Hague. Gulo sa pangunguna ni Harry Roque. Gulo dahil madalas ang hanap ng mga yan, gulo. Para sa kanila kasi, exciting yung may gulo. Exciting yung may away. Ganyan po ang buhay nila. Exciting yung magsinungaling, magbangayan, magbatakan. Yun yung gusto nila. Yan ang mga D D S. Classic D D S po talaga. Exciting kung may napapahiya. <laughs> Pero ang nangyayari kasi, kayo-kayo. Kayo-kayo ang napapahiya, kayo-kayo ang nag-aaway, kayo-kayo ang nagbabatakan. So ito ay tungkol lamang sa pagkain. Kasi ang kwento daw dito, mayroong nag-sponsor na isang, uh, D D S vlogger dito sa, sa, sa Pilipinas, um, para nga sa birthday ng isang D D S vlogger din dyan sa The Hague. Abay, dyan pa talaga daw nag-celebrate. Oh, hmm, nga naman. Pahiyaan ng mga tambay sa The Hague dahil daw sa humba. Yung humba na daw, daw, daw na yon ay mukhang nilantakan ni Harry Roque at apparently, yung nag-sponsor ay mukhang ayaw kay Harry Roque. <laughs> Kinain ba naman? Ikaw ba naman, di ba, nag-sponsor ka ng pagkain, tapos makikita mo on live broadcast ng isang Facebook account na si Harry Roque ang naglalantak. Nilantakan niya <laughs> yung humba na sponsor mo. Natural, magpo-post ka, di ba? So ayan, nagkagulo ang mga patay gutom. Hmm. Deserve niyo naman yung salitang yan, mga patay gutom. D D S celebration sa The Hague, nauwi sa sigawan, Roque pinuna sa paglantak sa humba. Tumalak. <laughs> Nakakatuwa itong mga, itong mga makikita at mababasa natin, ano, dahil daw sa humba. Oh. Mm, kahit yung isang babae na pinatitigil si Harry Roque, ano, ang tigas ng bungo ni Harry Roque. Don't ask me to stop kasi daw siya ang biktima rito. Ayan, biktima. Yan. Yan po, Mister Harry Roque, ang kalibel mo. Yung mga tangang D D S na naandyan <laughs> sa The Hague. Masakla naman yung tanga, no? Di ba? Akala nyo talaga, no? Nakatikim lang itong mga ito ng nakaapak lang sa ibang bansa. Akala mo talaga superior na sila sa mga naiwan dito sa Pilipinas. Huwag kayong hunghang. <laughs> Nakakahiya. Oh, ayan. Paano nyo ngayon lulusutan ang kahihiyang ito? Sa bagay. Ang titibay na kasi ng sikmura nyo at wala na sigurado kayong kahihiyan. Oh, ayan. Nakapalastar, nakasumambulat on, um, worldwide. Sa social media, etong mga pagmumukha nyo na tila ba kayong lahat ay patay gutom. At syempre, hindi na bago na si Harry Roque, katulad ng madalas kong sabihin, laging sangkot sa gulo at away.